Kaya lang, pinatid niya ako.
Siya nagpaparamdam sa bahay.
Kaya lang napasubsob si
Opo.
Pinatid niya ako doon.
pare ko.
Hindi. Kanina nga, di ba, yung bag, bag ng anak ko, di ba nakapatong yun sa mesa namin, nagulat kami ba't nalaglag siya?
Ah?
Ayan, di, kasi ano, labas ka. <laughs> Ang dami nating bisita.
Wonder Daddy,
Oh, ayun mga ka-wonder kasi ang dami nating bisita galing ng Lingayen. Oh.
Nakita na namin kayo ng personal.
Ayan po.
Ah.
Yung mga followers nyo, nandito.
Oo. Alam, kasya pa yata. Pasok po kayo dito para ano. <laughs> Kasi mga ka-wonder, sila po yung taga-Lingayen.
Ay, vlog lang ah, vlog.
Mga, mga ano, mga kamag-anak tsaka kapatid.
Walay vlog.
Kapatid ni Kuya Berto.
Oo, yan.
Oo. Sino po yung kapatid? Ay, ito kapatid ni Kuya Berto. Ay, kayo po. Di ba po kagawad kayo dun sa Lingayen? Ah, ito pala yung mga kapatid ni Kuya Berto. Bali bayaw siya ni Ate Indang.
Mga kapatid, mga kaibigan.
Ba- mga bayaw. Tapos, mga kaibigan.
Doon pa yung sa kagawad namin.
O, ang dami nila mga ka-wonder. Taga-Lingayen to lahat.
Kagawad Rinald Birada.
O, di ba?
Kagawad dito.
Napuno tong... Ah, kagawad din po siya sa Lingayen.
Teacher po siya ng daycare, si Madam.
Ah, teacher po.
Si Madam Pearly, daycare teacher.
Ah, oo.
Good afternoon na.
Si, si Missus ko naman, teacher din.
Opo. Ah, masaya kami kasi dinalaw nyo kami dito.
Teacher din po siya.
<laughs> Ayoko na maiyak. Huwag niya akong paiyak, guys.
Kaya nga eh.
Ayan, ito ang number one fan mo talaga.
Ha? Hindi kasi ano,
Yan palagi ang pinapanood niya.
Ito.
kahit, nasa isip ko po,
Apo namin.
Miguel, si Miguel.
nasa isip ko kahit wala sanang ganito, basta andito si Ate Indang. <laughs>
Kaya nga eh.
Kasi ano, masaya siya sana pag andito siya. Kasi nakadalaw po kayo dito.
Kaya nga.
Oo. Baka dito, dito nga, baka andito siya ngayon nakaupo eh. <laughs> Mm.
Kasama namin siya. Nandiyan oh, sumasayaw!
Kaya lang, kaya lang, pinatid niya ako.
Lagi po siya nagpaparamdam sa bahay.
Kaya lang napasubsob si
Opo.
Pinatid niya ako doon.
pare ko.
Hindi. Kanina nga, di ba, yung bag, bag ng anak ko, di ba nakapatong yun sa mesa namin, nagulat kami ba't nalaglag siya?
Ah, oo.
Oo, andun ako sa kwarto kasi pag ganitong mga oras, nagkukulong ako sa kwarto, nag-i-edit ako ng mga video.
Nagparamdam. Paramdam.
Tapos nagulat ako yung bag niya na nasa lamesa, yung nasa cabinet namin, nalaglag.
Ah, dito kayo dumaan?
Opo, dyan.
Mahirap po daanan dito.
Oo, oh, dyan sila dumaan.
Diyan daw yung daanan niya eh.
Yung daanan niya eh. Pare ko doon.
Opo.
Oo, shortcut niya yan.
Mm-mm.
Mahirap.
Ah.
Yan pa yung mga kasama. Tingnan nyo, inihingal kami.
Oo nga.
Maraming senyor.
Oo.
Mga
Ayun,
Nakaakyat.
followers ng kwan, Wonder Family.
ayun, dami nila mga, ay, ito yung anak ni Ate Indang, o si Ronaldin. Ronald.
Oo, oo, oo.
Nagpasama.
Ayun, maraming maraming salamat po sa pagbisita niyo. <laughs>
Pasyal. Ay, kaso bi, yung garden natin, konti na lang
Nakapasyal kami.
Oh, yung favorite natin daw.
yun eh.
<laughs>
Wala kasi mag- mabilhan dito.
Hindi kasi sabi niya, ano, sinisikmura daw siya pag hindi gardenia. Kaya laging gardenia yung tinapay namin. <laughs> Sosyalon yung tinapay namin dito.
Kaya yun talaga yan, pala biro.
<laughs> Opo.
Social yun.
Ay, ayun. At ano ba? Ano, picture-picture tayo?
Oo.
Oo, picture.
Oh, sige, sige po. Alam, mayroon pa. Al- tuloy po kayo. <laughs> Andun mga kawonder kasi dyan, nanginginig yung kamay ko.
Ah, ang dami pala.
<laughs> Kasi ano, dyan dumadaan kasi si Ate Endang, si Marites Vlog.
Ay, gaya, tani blah blah da.
Buti hindi hinila yung mga paa nyo dyan, di kayo nadulas-dulas.
Pero trespassing kayo dyan.
<laughs> Ayan, taw- Tagalingayen po silang lahat. Dinalaw si Ate Endang.
Mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kapatid,
Mm. Opo.
At saka followers na.
mga followers nyo.
Di ba ganun kadami? Be, sa Lingayen pa lang, ga- ganun na kadami ang nagmamahal kay Ate Endang. Dito, kahit isa, kahit, kahit isang taon pa lang siya dito mahigit, grabe lahat ng mga kapitbahay dito talagang nabigla sa nangyari.
Dito rin lahat.
Oo. Kami nga, galing pa nga siya doon last November thirty, di ba?
Opo, yun yung ano, umuwi
Ah, opo.
Yun yung last na.
siya.
Parang two days, three days bago.
Kumuha siya ng ano, pensyon.
Oo, tapos Saturday ng madaling araw, yun na yun. Kasi Friday.
Mm. Kasi nung Saturday ng gabi na pumunta pa kami ng Bani eh, naki ano pa kami, nakilamay pa.
Oh, yun, yun, oo.
The tablet.
Yan.
Ayun mga kawanda, kasi picture-picture muna. Salamat po sa inyo. <laughs> Salamat po. Alam po na po kayo dito. Naiya na sila. <laughs> Binisita nila ang ano, mansyon.
Mansion na.
<laughs> Mansyon.
So, the wonder.
Opo.
Tinatanong nga namin kung anong oras kayo pupunta doon. Eh, sabi nila, mga mamayang gabi na. O kaya, kami nang
Opo.
Kami na pumunta.
pumunta rito. <laughs>
<laughs> Ayan, remembrance natin to kay Ate Endang.
Oy, biyan pwede tayong merienda sa kanila. Wala tayong merienda dito.
Kaya nga eh.
Oo.
Ha?
Sa, magtitimpla sana ako ng Diyos, ayaw naman.
Picture lang po.
Sure po, sure po ba?
May merinda na kami doon.
Opo.
Ah.
Para kunwari sa atin Endang nagtati- nagtitimpla ng Diyos natin.
Di. Oo.
<laughs> Charot. Ayun mga kawonder, see you na at magpintuhan lang muna kami.
Wala, wala kasi tayong mabilhan dito na ano.